sa budget base advancedness So arel ah, tok lang yung mga idol ba kay Lai kami saka na ko nag-ingon Nabay kan ini base sa nang tauhan na nanong ingon nga kanang agkita ko no sa panahon kuno nga, ko nga nagkauban ko no sa mga tarbaho nga no ko nga kanunay ko kanunay ko no may nga bantayan na ng mga lihok kanang medyo himo ano, istorya nga dili maayo sa mga trabaho so mato mga idol na kaingon ko nga pasagdain na lamang na pasagdain na lamang na bay kay abin mo bay gunta. At, kung mo baos good batok ni ato hinum duman nga ang ang, ang resulta ana Bisa unsa una tog Bisa unsaon na to atong ingon nga kanang di na ta mag kanang di, mag, di na ta mag tayo sa tanko galingon tungod kay madto mag dili ka o bang una sa, sa buhatan o sa trabaho himo unang istorya nga dako So ako sa inan mga idol nyo. Mag move on ta pareho kay og mag ta, batok niya. Dja. mag po siya batok na to. Bisod ka do. Kay ang resulta ni Ana. Ang resulta ni Ana mga idol. Ang ato ra pong kaugalingon ang mabugatan ang tanan ng mga sa na atong gilabay ni dia, kung si Dja naglabay ba namugsa, na mo og sa na gihapon na so matong ako siyang hindi na magpinasailo ay ta mag move on ta pareho kaya nga no sa pag abot sa panahon